Marhaba! Kayful hal! Hi mga beshi! Ngayon, ang beshi nyo nasa labas dahil
Naglalakad tayo ngayon dito sa highway. Ang init niya. Pero laban pa rin ang sunblock. Dahil naka-sunblock tayo, go lang. Laban na rin. Laban pa rin. Kasi palaban naman tayo. Ayun. Yan siya. Ay mga beshi, magluluto tayo ngayon ng kare-kare. Kaso wala akong nakitang wala akong nakitang pechay. Ang nakita ko lang is itong kangkong. Pwede kaya ito? Tapos, wala rin ako nakitang wala din akong nakitang ano, ano ba yun? Yung mahaba. Basta yun, ito na lang. Kaya na to. Laban na to. Ah, ito na lang. Yan lang.
Alam niyo ba mga beshi, hindi ko alam kung anong ginagawa ko dyan. Kasi kala ko picture talaga yun. Siguro nga picture. Pagkatapos dyan mga beshi, binanlawan ko na yung pinakuluan kong baka. Tinanggal ko siya sa kanyang tubig kasi masebo siya. Kaya, ayun, ini-stress ko lang siya. Tapos, uh, pinirito ko na yung talong ng ex mo na iniwan ka, char. Pagkatapos niyan ay binanlawan ko na yung, ano yan, yung kangkong. Wala kasing pechay eh. Tsaka ano, yung mahabang ano, ano ba yun? Sitaw. Wala akong nakitang sitaw. Kasi sobrang init dito, hindi ko na pinuntahan yung mga ibang groceries. Kasi feeling ko, hindi kakayanin ng sunblock. Sobrang init sa labas. Tsaka pawis na pawis na ako, baka naman magkasakit yung besi nyo. Kaya, laban na lang sa kangkong for the go. Pagkatapos niyan, pinatay ko lang yung kalan and then nilagay ko yung kangkong kasi nga, madali lang naman siyang maluto. Ayan, diba? Hinahalo-halo ko lang siya. Tapos nilagyan ko lang yun ng kaunting mantika para kahit papano, uh, maluto siya. Lumambot lang siya. Malambot naman talaga ang kangkong eh. Madali lang siyang lutuin. Diba?
Luto na agad yung ating, ang tawag dito, Okay.
Ewan ko ba mga beshi, sobrang makakalimutin ko na ngayon. Minsan nga yung nanakit sa akin, nakalimutan ko na kung sino sila eh. Char! Wala lang. Kwento ko lang. Para naman ma... Char. <laughs> Pagkatapos dyan, ay nilagay ko na yung sibuyas tsaka bawang. Ay, bawang at tsaka sibuyas muna. Tapos, sinatay ko lang sila ng bahagya. Tapos, iniwan ko na din, char. <laughs> Katulad kung paano kanya iniwan. Siyempre, hinalo-halo ko muna yan. Pagkatapos kong haluin yan, check ko muna kung medyo, ano na siya, nangangamoy na or nasusunog na, char.
Hindi.
Tapos, nilagay ko na yung baka ng mama mo. Pagkatapos ko dyan nilagay, syempre, ay, nakalimutan ko pala, dapat pala, ano muna yan, peanut butter.
Ay, mali. Dapat peanut muna pala. M M talaga sa Betchay eh. Lalagyan ko lang ng peanut. Kasi nga, ano nga pala ito? Nakalimutan ko. Apritada.
O, di ba nakalimutan ko kung anong title ng ulam?
Ay, apritada. Ano ba yun?
Di ko na alam kung anong niluluto ko.
Meron dito ano. Kalimutan ko ano yung anong title ng ano na to.
Buti na lang naalala ko yung title, kare-kare pala.
Kare-kare. Kare-kare pala. Kalimutan ko na ng title ng title. Kare-kare pala ito mga beshi. Pasensyahan nyo na kung nakalimutan ko yung peanut ha. Ubusin natin tong peanut. Buti na lang meron tayong kare-kare mix. Kare-kare mix to. Kalimutan ko na. Kala ko adobo to. Kare-kare pala. Ako, nasunog na. Ako lang naman ang kakain. Ano? Okay lang yan. Pakita ko sa inyo ano. Ayun yung itsura mga beshi. Diba? Perfect ba? Ano nyo? Perfect or not perfect? Ibuhos na natin yung kare-kare mix. Lahat ko na para perfect din naman oh. Lagyan na natin ng ano, magandang mga panglaban. Ay, nako. Init. Tapos lagyan natin ng asyar.
Ayan na siya mga beshi. Nilagay ko na yung kangkong, tapos yung ano, talong. Ayan, nilagay ko na yung talong, tsaka kangkong, at tsaka let's eat na. Kakain na tayo mga beshi. Tara na, let's go!
Luto na ang ating kare-kare. Luto na yung ating kare-kare. Ayan na siya. Bale, meron ako ditong alamang. Try natin ito. Dito lang sa gilid. Kangkong lang yung ano niya. Try natin yun. Let's first bite. Mm. In fairness, not bad din siya. Mm. Mm. Perfect. Mm.
Sarap. Mm.